Dati akong construction worker, kaya malakas tayo sa mga bigasan, mga buhat na to.
Kaya nga tama.
Grabe si Diwata guys. Oh.
Ako na mas magbababa ah. Ikaw, Alvin, bitawan mo yung... Eh, super excited na ako makita. So, kuya, buksan mo na. Ang nilalaman ng van na ito ay... Bigas!
Bigas!
<laughs> Ayan na po ang bigas na galing siya sa... Ano ito? Sarisuki. Special ang kainan kasama ang Sarisuki Premium Rice ang nakalagay sa sako nila. So, ibaba na natin. Ako na ba magbababa? Ako na nga. Alvin, halika rito. Puro ka videohan ka.
Ano daw? Ako si Diwata na
Ako na. Ay, naku, walang mga lala.
Wala pang lalakad.
Ikaw, Alvin, bitawan mo yung...
Alvin, ikaw daw, dali. Dalawa ka. Alvin, ikaw daw magbuhat.
Kaila kailangan ganyan, Alvin, malakas ka.
Alvin.
Nako.
Alvin T V.
Dapat ihagis lang natin yung bigas, ganyan.
Ayan oh.
Napakalakas si Diwata.
Sir, si Alvin niya lang, si dalawa na daw bubuhat.
Alvin kasi mahina eh.
Nagkargador na si Diwata.
Dati akong construction worker, kaya
Kaya nga tama.
Oo.
malakas tayo sa mga bigasan, mga buhat na to.
Grabe si Diwata guys. Oh.
Ako na mas magbababa ah.
Grabe oh, lakas na Diwata.
Ayan na. So this is it guys.
Grabe, si Diwata lang magbaba.
Ilang piraso to?
So this is it guys ha.
sixty.
Ha?
sixty sak.
This is mismo si Diwata. Si Diwata na mismo ang nagbaba ng bigas.
Napasabak si Alvin.
<laughs> Ayan. Ayan kung makikita niyo po, ayan o, ayan. Sobrang lakas ha, ayan. Isipin niyo po ha, hindi lang po siya yung nagkukuman dito, kundi siya mismo ang
Grabe si Diwata guys oh. Grabe, ang lakas. Grabe buhat niya. Si Alvin ang napasabak.
Alvin, kaya mo yan.
nagbababa mismo ng bigas. Ayan po mga, ayan po guys, ha, ayan makikita niyo po, ayan ha.
Hagis lang ni Diwata eh.
Ayan. At siyempre po, bida po sa atin dito po ating bigas na Sari City Premium Rice po. Ayan. At siyempre galing po ito po sa City Grocer M N L.
Sarisuki.
Ayan. Kaya guys, samahan niyo ako guys ha, dahil hindi pa dito nagtatapos.
O, kayo naman, okay, siniswerte, wala na kayong trabaho.
Ayan po, ayan na. Ayan na, ayan na.
Patanggalin na kami Diwata.
Ayan. Umpisa pa lang yun guys ha, umpisa pa lang.
Bigat ah.
So, ayan, so kinalahati ko lang.
Maya maya guys, ayan.
Buhat si Diwata.
Ano yan, kung thirty-five kilo?
Pupunta tayo guys dun sa ano,
Nakakapagod pala, hiningal ako.
Pagod oh, hello.
kung saan ibabagsak na yung ating mga bigas.
So, ayan, napakarami ng bigas. Tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina, magbibigay din tayo ng konting blessing. So, abangan nyo mamaya.
Baka pamimigay ng bigas.
<laughs> Hiningal ako.
Ay, hiningal. Hiningal.
So ano ah, ah, Diwata, ano masasabi mo o mensahe mo sa mga ano ah, mga nanonood ngayon na regarding po dito sa bigasan na
Hiningal lang ako sandali. Ayan ha. Sa lahat ng viewers at nanonood ngayon, kung gusto niyo mag-order ng bigas, i-message nyo lang po yung page ni Sari Su, Sarisuki Grocer, di ba?
Suki Grocer M N L.
Ay, Suki Grocer M N L. So, mali pala. Suki Grocer M N L. Ayan, mag-message lang po kayo sa page nila. At marami silang hindi lang bigas. Kung uh, regarding po sa inyong mga tindahan, marami sila, halos nandun na lahat. At yung price talaga ay napakamura. Kaya, message nyo lang po yung uh, Suki Grocer M N L. Tama?
Yes, yes, tama. So guys, at syempre guys, uh, huwag po kayo pong ano, ah,
Hihingal si Diwata.
Ano, kaya pa?
tumigil po sa pagsuporta po sa Diwata para sa lalo na po ang dami
Hiningal ako tubig. <laughs>
Hindi na nakapag-exercise.
po ginagawa ay Sari Suki Premium Rice po guys.
Alam mo kasi, ang tagal ko na din nag-construction, di ba?
Ayan po.
So, medyo nakakahingal talaga pag nagbuhat ka sa mga ganyan. Lalo na dati, kasi ito nga eh. Ganyan lang kalaki dati, pero fifty kilos.
Sa sakong big ano, semento.
Di ba yung semento? Pero ngayon, twenty-five kilos lang yan bawat isa.
Grabe yun guys, oh.
So magaan pa yan. Kaya naman.
So, ano palang plano mo dito sa mga bigas na to?
Siyempre, nandun na din yung uh, pangsaing ko, pang araw-araw. Tapos mag-share din tayo dyan. So, di ba marami naman yan, abangan nyo yan.
Grabe, sobrang dami.
Mag-share din tayo. Siyempre, sobrang dami niyan. Mag-share din tayo ng blessings doon sa iba. Kaya, abangan nyo kung sino ang bibigyan natin ng bigas.
Iyo.
Sabi nila hindi lang daw ito yung bigas na darating ngayon, meron pa.
Ah, actually, yan pa lang yung dumating. Unang batch pa lang. Pero meron pang sampung ganyan na darating. Saring lang. <laughs>
Pati ba sa live magbibigay ka rin ng bigas sa mga live viewers?
Siguro mamaya. Abangan nyo na lang mamaya sa live natin. So, Sari Suki, maraming salamat sa Suki Grocer.
Ang hirap ipadala.
Ayan sa lahat po na gusto mag-order ng bigas. At ito nga tulad na sinasabi ko, marami sila doon di lang bigas. Meron silang mga groceries, may mga presyo ng mga gulay, mga, mga prutas.
At syempre meron din silang frozen meats.
Ayan, may mga frozen meats dito.
Ayan.
Basta regarding po sa grocery, mga meats or bigas, Suki Grocer M N L po, i-message nyo lang sa kanilang page. At doon kayo mag-order na kung saan, dito ako nag-order ngayon ng bigas na napakarami.
Yes.
Hiningal pa rin si Diwata guys, oh.
So ayan guys ha, mismo si Diwata na mismo ang nagsasabi na siya, siya ay bumili sa
Si Diwata mismo ang nagbuhat. Siya ang uh,
Alam niyo kung bakit?
M N L ng ating bigas.
Mababa talaga yung mga prices ni Suki Grocer M N L. Kaya sila ang napili kong orderan ng maraming bigas. Hopefully na mapag-order din kayo para matry nyo din kung gaano sila kamura. So okay? Message lang ang uh, Suki Grocer M N L para sa inyong mga orders. Thank you kuya, wala na?
Ah, meron pa po sa isang batch.
Ah, meron pa?
Oh, meron pa parating isang batch pa lang daw yan eh.
Ah, okay. So may darating pa, unang bus pa lang yan, so meron pa kami isang panaabangan.
Yan, ito na yung pangalawang batch, no?
Huwag niyo pong kalimutan guys na mag-order po sa Sari Suki.
Hindi na natin naabutan, nababa na yung iba.
Ayan, makikita niyo po. Ayan, maraming maraming bigas.
Yan, oh.
Teka, samahan niyo ako.
Dami to guys.
Ayan.
Abangan natin, pamimigay ni Diwata yung iba dito, no?
At siyempre kasama natin dito si Papa Alvin po.
Ayan. So, Papa Alvin, ano masasabi mo dito sa ano, sa mga bigas natin ngayon na nakatampak? Anong gagawin dito? Pang negosyo o, o pang donation?
Ayun, ah, ayon sa sabi nga ni Diwata, ano, doon niya gagawin pamimigay yung
<laughs> Ayan.
Ito na yung second batch guys.
iba, pamimigay niya sa mga residents, sa sa at siyempre yung iba, pamimigay niya rin sa kanya since na first month anniversary ng Quezon City branch niya.
Hindi na natin nabutan, binaba na, nababa na yung iba ando doon. Kaya nabangan na lang natin ito na pamimigay ni Diwata yung iba dito.
So mamaya siguro mamimigay siya doon. At syempre hindi lang sa actual o yung mga kumakain, no? Pati na rin sa mga live viewers niya, mamimigay rin siya.
Oh! Kita mo, hindi lang pala pang negosyo, kundi pala pamimigay din pala ito nga.
Sa first month anniversary na rin kasi. So ayun guys, so flex ko lang, nakikita nyo ba itong nasa harapan ko? Sako-sako ng bigas. Ipapamigay ko din to sa inyo lahat.
Wow.
So abangan nyo ha kung sino ang mga bibigyan natin ng bigas. Pero syempre di ba sa dami na nangailangan ng bigas, hindi naman natin kaya bigyan lahat. Pero sinisigurado ko sa inyo na itong bigas na nandito ngayon ay ibibigay ko lang din to sa inyo, lalo na po doon sa mga taong nangangailangan. So, kung, kung sino lang po yung abutin, uh, sila lang po yung mabibigyan. Malay mo sa susunod, di ba? May mga mag-sponsor pa at magbigay din para mamigay tayo ulit sa inyo. So, this time, kung ano yung inyo nakikita dito, ipapamigay ko lang to. Sa mga hindi mabibigyan, siyempre ang daming tao, ang daming nangailangan ng bigas. Better luck next time na lang. Baka kasi mamaya magtampo kayo, bakit hindi kayo nabigyan, iba nabigyan. Hindi naman kasi lahat ng tao mabibigyan natin. So, yung uh, maabutan lang po natin ng konting tulong, maraming salamat.
So yun guys. Yung Diwata na pamimigay ni pala itong bigas na to. Ayan, abangan natin kung sino maswerte guys na mabibigyan, no.
Sabi nga nila, if you share your blessings, more blessings to come. Kaya pag shinare ko ito ngayon sa inyo, nainiwala ko na may makapalit pa to, dadami pa yung blessings sa atin. So, sana, mabigyan ko kayo lahat. Pero syempre, di ba, kung sino lang abutin nito, yun lang mabibigyan. Next time ulit. Isa pa nga yan, kaya nga nag-order tayo ng bigas kasi bilang pasasama, pasasalamat dahil anniversary ngayon, first month anniversary ng Quezon City branch natin. Kaya umorder tayo ng bigas at bibigay natin bilang pasasalamat sa mga tao, mga supporters. So, yun. Yun ang dahilan talaga bakit tayo bumili ng bigas.
So yun.